Magandang magandang umaga sa ating lahat, mga kabakood. Narito na naman tayo sa ating munting kamatisan para ipakita ang naging epekto o naging talab na ginamit nating grow more mga nakaraang araw. Ayan po. Pakikita ko po sa inyo. Ayan po ang naging epekto o talab. Una po, nung aking gamitin ito, nung sa ating video, ayan ang kanyang bunga. Ngayon po, nung siya tumalab, sa aking nakita at napansin, tingnan niyo po ang mga buwig niya. Ay halos tuloy. Kung ating pong bibilangin, 3, 6, 7, 8, siyam, siyam na bunga, pito ang tumuloy. Halos dalawa lang ang naribalde. Yan ang galing ng grow more na sa aking pag-aaral. Yan ang talagang may super kapit talaga na ipinakikita siya. Tibay, kahit siya'y maulan, na paulit-ulit ko nga sinasabi, pagka nagamitan, sa aking pag-aaral talagang may laki na ibinibigay o dinudulot. At ngayon naman po, ang ipakikita ko sa inyo, yung natapos na namin i-pruning. Hali po kayo, tingnan po natin. O, ayan po mga kabakood. Nakikita nyo po ang ganda ng pinopruning. Iwas insekto, iwas sakit pa. Dahil una, tinanggal nga namin ang magugulang na dahon na siyang aagaw sa nutrients na pwedeng pagmula ng sakit o ng insekto. Maaliwalas, kung humangin, tagpos ang hangin na kung umaraw naman, ma-absorb niya ang sikat ng araw na kailangan naman ng ating halaman. Ayan po, makita nyo, ayan po ang bunga ng ating ipinruning. Ayan po, mga kabakodan po. Ang isang buwig, kung bibilangin po natin ang unang bunga, ang kanyang buwig, ayan po, ayan. Ayan po ang dain ng kanyang bunga. 3, 2, 4, 6, 7. Ayan po. Ayan po. Kakamukha po nito, mga kabakood. May isang buwig siya. Pito. Pito ang ibinunga. Ayan po, tuloy-tuloy ang kanyang bunga. At paglaki, kahit talaga namang maulan, pinakikita niya. At patuloy. Kaya nga po, sana, itong ating kamatasin na ito, ay makalusot naman sana. Para sa ganun, magkaroon ng kasulitan ng aming gastos o ang aming hirap. At ayan po, sa mga susunod na video, saka ko paliliwanag kung ano pa ang aking mga ginagamit ditong chemicals o pestisidyo sa ating kamatisan. At maraming salamat po sa inyong lahat.